Sakto na ubusan ako ng gas. Eh, palagi may na... Pag nag-open ako ng Facebook, may nakakita ako nagluluto sa arawan. Ewan ko kung totoo to, tatry natin. Dahil wala nga akong gas, wala pa akong pera na pambili. Tatry kong magluto sa arawan. Ito, tingnan nyo. Naka-ready na. Kasi kanina, kasalang na dapat to eh. Kaya walang gasol. Wala akong ganito, walang pera.
Wag. Wag.
Sige, yun tayo sa arawan.
Huwag mong subukan.
Tara.
Masisira ang buhay mo.
Tingnan nyo naman oh. Ayan. Napakita mo araw, tirik na tirik. Umakyat pa kami ng bubong para magluto sa arawan, no. Try natin. Tingnan natin ilang minuto. Ah, init. Init, init dito, init. Init, oh, nakapayag pa ako. Kaya try natin, sobrang init. Kung makakaluto tayo. Init. Init, init. Oh, payag ka? Init eh. Sobrang init yun, nakapayag na ang cameraman ko. Kaya mo yung niluluto, baka masunog. Antayin mo ha. Init. Ito na ba? Hindi na nakapagdala kutsara. Init yan, init. Init. Ito ako pag niluluto eh. Hindi nagsiselfone, nakahiga.
Papa, pa, gising na.
Ay. Bakit?
Yung niluluto mo, isang oras na andyan, hindi pa rin naluluto.
Ay, isang oras na niluluto. Dapat luto na yan. Init eh. Ito mga ako, ano, kakain na tayo.
Kaganina pa yan eh. Hindi pa luto eh. Tingnan mo, tingnan mo nga pa.
Isang oras na lumipas, di pa rin naluluto.
Ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Tignan mo nga.
Nangangalay na yung kamay ko eh. Ah,
Wala. Oh. Tingnan nyo naman, isang oras na daw lumipas. Nakatulog na ako lahat-lahat. Yung iniiwan ko sa arawan na ano, kamatis, sili, tuyo. Isang oras lumipas, ito, hilaw pa rin. Oh. Kayo ang Kayo na bahala humusga. Basta ito, oh. Wala. Hilaw pa rin. Kaya cut mo na yan.